Silipin yung panel dito kalights, oh. Sa simbahan namin to. Time check 11. Meron kami ditong unitized panel. MDP, MTS. Tapos may EP panel, LP panel, EC1 panel. At wala siyang marking ano to. Yan. Buksan natin. So ito yung sa aircon panel siguro kalights. E-lights, perimeter lights. Ah, basketball court area. Ano pala to? Mga malalaking load din yan. Dito mga lighting, amplifier, outlet. Meron talagang ganito kalights, oh. Importante. Ito naman lighting convenience. Alright. So ito MDP. So merong emergency, normal. Ah, ito yung pinaka MDP. Ay, MTS pala to kalights. MTS. Okay. So ito yung MDP. 350 amps. Meron siyang branches na 250 amps. Ano to is iba. So meron tatlong branches, no? 2, 3, apat. Isang malaki. So yung malaki siguro, ito yan. Yung circuit 2. Ito. Circuit 3. Yan. Circuit 4. Ito siya. Ito. O, pwede ding itong circuit 1. Ito siguro yon. Diyan malaki yung kanyang wire. Yan. Ah, ito lang pala yung laman, no? Okay. Ah, may nakalagay pala dito sa MDP kalights. Nandito. Magnetic contactor, contactor B bypass 1. Ito yun. So, pangalawa, circuit 2, EP siya. LP. Ito yan. Itong circuit 2. So, circuit 3, spare. Walang laman. RP4 MTS. Ah, ito pala yung MP4 kalights. So, ang panel naman na yan, baka yan ang kinonected ay itong dalawa. Ayan.
EP panel. Ah, kaya pala EP. Nakalagay siya sa kwan. Dito. Alright.